Sa isang party, magbigay ng dahilan kung ba't ayaw mong makasayaw ang isang tao. Leonard.
Mabaho ang hininga.
<laughs> Bad breath. Eh. Ayaw makasayaw ang bad breath, sabi ni Leonard. Survey says. Okay. Francine, pwede pa makuha ang top answer sa isang party, magbigay ng dahilan kung bakit ayaw mong makasayaw ang isang tao.
Kapag kaaway ko.
Kaaway, siyempre, ayaw. May nagyaya na ba sa'yo makisayaw na kaaway mo?
Wala. Kasi walang kaaway. Mabait ako.
Naka naman, yan ang sagot. Survey says, mas mataas, Francine, pass or play?
Play.
Alright, they're gonna play. Let's go. Team Grand, nasa inyo na naman ito. Charity, sa isang party, magbigay ng dahilan kung ba't ayaw mong makasayaw ang isang tao.
Kapag lasing.
Paglasing. Kunyari, paglasing, tapos lumapit, ano sasabihin mo?
No.
<laughs> No! Pero sana yes tayo dito sa board. Lasing. Yeah! Nice one, nice one, nice one. Shannon, sa isang party, magbigay ng dahilan kung bakit ayaw mong makasayaw ang isang tao.
My girlfriend.
My girlfriend.
Di tayo other
Oh, may sabit. <laughs> May sabit.
My sabit.
Survey says, wala.
Top one!
Michelle, sa isang party, anong dahilan kung ba't ayaw mong makasayaw ang isang tao?
Go, Michelle. Kasi I don't know how to dance.
Kasi hindi ka sumasayaw.
Ah!
Pero kasimple.
Pwede, pwede.
Hindi sumasayaw. Survey? Ano, puro tama. Ang galing, ha? Puro top answers. Francine, sa isang party, magbigay ng dahilan kung ba't ayaw mo makasayaw ang isang tao.
Kapag bastos. Meron!
Bastos.
Meron!
Hindi talaga i-entertain yung mga yan. Bastos! Stand by, guys. Anong dahilan kung ba't ayaw mo makasayaw ang isang tao? Isa na lang.
Kapag matanda na.
Pag matanda na. Okay. Ano ba?
Sorry!
<laughs> Magkalimutan tayo dito.
Sorry!
Ano bang age ng matanda para sa'yo?
60?
60. Oh.
Baka po kasi magselos yung asawa eh.
Ayun.
<laughs> Hey, boy! Yeah,
Oh. Paano kung lolo? Talagang mga 85, 90. Tas, pwede ba itong makasayaw, Chari?
baka po magselos si Lola.
<laughs> Si Lola naman. Galing, galing talaga. Galing talaga. Ang sabi niya, sa age. Tingnan natin kung nasa board yan. Isa na lang hinahanap natin. Survey says, wala. Okay. Ken, magbigay ng dahilan kung ba't ayaw mo makasayaw ang isang tao.
Pangit ang damit.
Pangit ang damit, pero maganda ang mukha. Paano yun?
Hindi, parang ano rin eh. Nasa damit kasi yan eh. Pagka, diba?
Okay.
Oo, diba?
<laughs> Klaseng damit kaya yan. Leonard, <laughs> magbigay ng dahilan kung ba't ayaw mo makasayaw ang isang tao.
Kapag walang pera.
<laughs> Okay. Gab.
Pagpangit.
Pagpangit. Then yung damit. <laughs> Yung damit.
Yung itsura, yung itsura.
Ano? Ah, yung itsura. Okay. Okay. Damit. Walang pera. Pangit. <laughs> Ras, eto, pare. Sa isang party, magbigay ng dahilan kung ba't ayaw mo makasayaw ang isang tao.
Ayan. Maliban sa hindi ako nagbabar talaga eh, pero ano, siguro yung kay Gab, pagpangit.
Pagpangit. Meron yan, meron yan, meron yan. Hindi. Pwede namang hindi sa bar eh. Pwede yung TikTok, di ba? Oh, pwede namang ganun lang. <laughs> Anyway, ang sabi nila, pangit. Alamin natin ang sabi ng survey sa sagot na pangit. Iyan ang pangit na pinakamaganda. Leading ngayon ang Mister. International Philippines. Meron na silang 142 points. At naghahabol naman ang Team Grand with 127 points.